جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بمحافظة بدر.
Alhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wa man wala. Lahat ng papuri ay para kay Allah lamang. Naway ang kapayapaan at pagpapala ay mapasahuling sugo na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanyang sahaba, sa kanyang pamilya at sa lahat ng sumunod sa kanya. Mga mahal na kapatid sa pananampalatayang Islam, kabilang sa ibada, gawaing pagsamba sa buwan ng Ramadhan ay ang pagbabasa ng Qur-'an. At ang Qur-'an ay ibinaba sa buwan ng Ramadhan. Sinabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, Shahru Ramadhan alladhi unzila fihil Qur-'an. Ah, ang Qur-'an ay binaba sa buwan ng Ramadhan. At mga mahal kapatid sa pananampalatayang Islam, huwag nating kaligtaan na magbasa ng Qur-'an ah, sa umaga, sa gabi, nakatayo, nakaupo, nakahiga, kahit anong posisyon natin o unang oras, huwag nating pabayaan na mawawala ang oras natin sa pagbabasa ng Qur-'an. Huwag natin mag, huwag tayo mag-waste ng time ah, sa ibang mga bagay. Kaya ituon natin ang ating gawain. Ah, kung mayroon tayong mga time, ah, mayroon tayong panahon, talagang ipopokus natin ang pagbabasa ng Qur-'an, dahil ang pagbabasa ng Qur-'an sa buwan ng Ramadhan ay hindi gaya sa ibang mga buwan, dahil ang gantimpala sa buwan ng Ramadhan sa pagbabasa ng Qur-'an ay multiple. Ha, kung ito ay one times ten, ito ay i-multiple ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ang gantimpala. Naway gabayan tayo ng Allah Subhanahu wa Ta'ala.